Ayan mga boss, uh, magandang hapon. Uh, update pala tayo mga boss sa mga natapos ng tropa dito sa project natin mga boss. Medyo, medyo late na tayo mga boss nakapag-video. Ay, uh, nakapag-start na pala tayo mga boss mag uh, C H B laying mga boss dito sa front tsaka yun dun sa may side doon. Ayan. Ayan, dito mga boss is continuous lang dito. Tapos itong sa side mga boss na to, sa may likod hanggang dun sa dulo is uh, okay na to mga boss. Hanggang dito na lang pala mga boss yung pinakang C H B laying natin. Uh, yung sa may taas niyan mga boss is uh, uh, maglalagay na lang tayo ng C-bar dyan mga boss, tapos bubuhusan natin yung pinakang taas, parang uh, parang biga din yun mga boss, uh, katulad ng lintel beam. Ayan, uh, bubuhusan din natin yung pinakang, uh, pinakang dulo niya. Tapos katulad pa rin ng uh, dati mga boss is ayan. Uh, yung pag C H B laying pala mga boss is uh, kada tatlong patong ng C H B natin is ayun nga, may, may horizontal tayong nilalagay yan, katulad nito. ten millimeter na horizontal nilalagyan natin kada uh, kada, kada tatlong patong. Ayan, katu-, yung mga abang natin, ayan, saktong-sakto yung mga abang natin dito sa mga column natin. Ayan, may mga abang tayo dyan. Uh, i-connect na lang dyan mga boss yung horizontal natin na bakal. Yon, dito sa may side na to mga boss. Ah, okay na dito, tapos na. Ah, bali pinupormahan na pala natin dito mga boss yung pinakang poste natin dalawa. Ito mga pala mga boss, hindi na natin binuhusan ng buo. Ah, kasi nga is may ano na to mga boss, ah, may kalapit, may sa likod is may wall na dyan. Kaya ganito na lang yung ah, kaya ah, nag-C H B laying muna tayo dito bago natin binuhusan to, para mabilis din yung proseso natin. Pero yung sa may uh, kanto doon mga boss, yung tatlo doon is binuhusan muna natin yon. Tapos yung dito sa may uh, corner, binuhusan muna natin yan bago tayo nag-C H B laying. Uh, share ko na lang rin ulit mga boss. Uh, pagkatapos pala mga boss ng uh, pinakang uh, ayun, ang pinakang uh, buhos ng slab natin, tapos yung mga anilyo natin, kung ano yung uh, kung ano yung mga space ng anilyo natin uh, dun sa may pinakang pundasyon natin, ganun pa rin mga boss ang nilalagay natin. Ayun, uh, dalawang five centimeter, tatlong uh, seven centimeter, tatlong ten centimeter, tapos yung the rest is uh, twenty centimeter na. Ayun. Tapos yung about pala sa splicing natin mga boss, yung sa mga dugtungan, ayan, katulad niyan. Ito, tsaka ito. Ayan. Katulad na ito mga boss is uh, yung splicing pala natin mga boss is uh, yung pinakang uh, uh, dinugtong natin is nakabend pa rin siya ng nakapa-letter S para yung pinakang laki ng anilyo natin is uh, ganun pa rin mga boss, katulad nung lagi natin ginagawa.
Tapos yung uh, pinakang uh, dugtungan natin mga boss is uh, alternate, uh, alternate pa rin siya. Pero ang ginawa natin mga boss, ang pinakang splicing natin mga boss is ginawa na natin one meter. Ah, hindi na natin pinutol yan ng alternate. Bali ang ginawa na lang natin, gan- ganun din ang kakalabasan kasi mga boss. Ang ginawa natin is bali one meter na tong uh, splicing nung ano natin, nung bakal. Ito, ito yung dugtong natin hanggang dun sa taas. Bali one meter na yung pinakang dinugtong natin. Tapos yung uh, hati sa may fifty centimeter, ang ginawa pala natin mga boss is ang space ng anilyo natin is five centimeter na lang hanggang dun sa may pinakang dulo nung pinakang uh, dugtungan natin. Pinakang support natin dun sa pinakang dugtungan natin. Ayan, one meter yung nilagay natin na bakal na dugtungan, tapos yung kalahati, yung fifty centimeter, uh, nag-start tayo ng uh, five centimeter na space ng anilyo natin doon sa may fifty centimeter. Kaya yung makikita nyo, malimit doon sa area na yan, yan is fifty centimeter yan mga boss. Tapos yung dito sa baba is uh, twenty centimeter na. Pagkatapos dito sa dugtungan, five centimeter. Tapos yung dun sa may paakyat is uh, twenty centimeter na ulit tayo mga boss. Ayan, bali ganito rin dito mga boss. Ayan, the same lang lahat ng ginawa natin sa mga dugtungan. Ayan. Lagi nating sinasabi ulit mga boss, uh, kapag magpoporma na tayo is uh, lilinisin natin yung ayun, yung pinakang uh, mga dugtungan natin. Ayan, nililinis natin ng mabuti bago tayo magporma, para yung pinakang uh, dugtungan nga natin is uh, maayos pa rin yung pagkadikit ng panibagong buhos natin mga boss. Ito na lang mga boss yung uh, bubuhusan natin, itong dalawa na to. Ito na lang, tapos uh, okay na tayo. Uh, C H B laying na. Pagkatapos ng C H B laying natin, ayun, uh, pwede na tayong uh, mag-assemble uh, ng bubong dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will.
Ayan mga boss, ah, natapos na pala nating buhusan tong ah, dalawang poste. Ayan. Ah, kompleto na rin yung C H B laying natin dito, dito sa likod. Dito na lang sa may kabilang side mga boss. Pero nakapag-start na rin tayo dito, tapos ito bukas. Tsaka ito na lang, continuous na lang rin to bukas mga boss. Itong sa may pinakang front. Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, ah, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, ah, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.